Halos buong buhay ni Kuya Emil ay inaalay niya sa trabaho at sa ibang tao. Kaya ngayon, siya naman ang dapat bigyan ng premyo na siguradong magpapasaya sa kanyang puso.
Gusto ko magpaayos ng ngipin. Siyempre para pagka <laughs> ngumiti, maganda todo. <laughs>
Center for Advanced Dentistry, or what we call CAD Clinic, we specialize and center on aesthetics. So most of our clientele are the beauty queens. Ang number one naming client is si Pia Wurtzbach, Kylie Verzosa. Gagawan ko kayo ng magandang ngipin. Kasi kami rin naman ang gumawa ng winning smile ni Pia, ni Miss Pia Wurtzbach, si Miss Universe. Eh, nalaman ko na kayo palang gumawa ng winning shoes ni Pia. One of my concerns also is that yung bite ni Kuya Emil medyo mali na kasi masyado na siyang matagal na wala ng ngipin. So, nag-supra-erupt na yung mga ngipin niya. Tinanong ko si Kuya Emil kasi kung masakit ba yung iyong jaw, nagki-click ba pag nag-open and close? Sabi niya, oo. That's because nawala na siya ng ngipin. Kuya, kukunin natin yung shade ng ngipin niyo para paglagay namin ng pustiso, magkakulay yung ngipin niyo.
Proud nga ako na yung gumawa pala ng ngipin ni Pia Wurtzbach, isa rin po sa magbibigay po ng ngipin. Eh talaga pong ako'y galak na galak sa aking kaibuturan ng aking puso.
Bago natin makita ang winning smile ni Kuya Emil, tutuparin muna natin ang ilan pa niyang hiling.
So Argomall is online store in the Philippines. We are selling smartphones, tablets, laptops, and audio devices. And we are in the business of making shopping for these devices easy.
Narinig po namin na matagal na po kayong gusto na magkaroon ng bagong cellphone. So, on behalf of Arga Mall, binibigyan po namin kayo ng dalawang Vivo smartphone para sa inyo at sa iyong asawa. So, sana po mag-enjoy kayo at mag-selfie kayo para rin naman mas madali kayong mag-communicate sa isa't isa.
First time. Salamat.
Ang smartphone na ito ay may 5 megapixel front camera at 8 megapixel main camera. Perfect na pang-capture ng important family moments. May 16 gigabytes of memory rin ito kaya maraming pictures at music ang pwedeng isave.
Nung time na yun, talagang masaya po ako na tigisa po kami. Pwede na po kaming magtawagan.
Para makabawas sa pagod mo pagpunta sa trabaho, heto ang aming special gift sa'yo, Kuya Emil.
Kuya Emil, nabalita ako na naglalakad ka lang papuntang trabaho. Kaya in behalf of Ryan Bikes, we would like to award you a brand new Foxter 301 mountain bike 2017 model na magagamit mo pagpasok mo sa trabaho mo. Congratulations, sir.
Thank you po.
You can visit our branches in Kamuning, Quezon City, Novaliches, Quezon City, Santa Rosa, Laguna, and Santa Maria, Bulacan.
Thank you sa bike. May magagamit na akong service pagpasok sa factory.
Yung kagandahan niya, para sa budget bike, naka-alloy frame na siya, tapos may suspension fork na siya.
Yung nga po, yung po ang latest po ngayong ano ng bike, yung 2017. Kaya talagang maganda po siya. Yun ang pangarap ko. Tsaka yung helmet, meron po siya.
After 2 days, bumalik ulit si Kuya Emil para sa fitting ng kanyang dentures.
Kakabit ko na yung denture niyo ngayon, okay?
Removable partial dentures ang ginawa ng CAD para kay Kuya Emil.
Naks! Pang That's My Bae!
May winning cat smile na ako. Yung pong sa Day Off ko ay nangyari yung mga pinapangarap ko sa buhay, lahat ng mga kahilingan ko ay natupad. Kaya nagpapasalamat po ako. Wala akong mapagsilan sa kasiyahan sa aking puso.